Hi everyone! Today nag-decide ako na gumawa ng video tungkol sa isang bagay na alam kong napaka-importante talaga para sa ating lahat. Yung nakikita nyo ngayon sa screen, yung linya na may mga numbers, yan yung average life expectancy natin bilang isang tao. Keep in mind, approximate number lang yan, pero depende pa rin kung saan tayo nakatira, saan tayo namuhay, o kung ano yung lifestyle natin. So, dito tayo pinanganak. Bawat linya nagre-represent yan ng 10 years. Sa mathematics, ito yung tinatawag nating iskala. So sa iskala ng 10 years, pwedeng mabuhay tayo ng higit pa ron, pwede ring mapaaga tayo, hindi natin alam. Kasi pwede tayo mategi boom boom dito o kaya naman dito. Guys, ginawa ko tong video na to para maging wake-up call sa ating lahat. Kasi gusto kong i-pursue nyo yung mga bagay na dapat pinopursue nyo pero lagi nyo sinasabi na ay bukas na lang or pag may oras na or bahala na si Batman o kaya naman pag nakaipon na ako ng maraming pera. Hayaan nyo ipakita ko sa inyo kung bakit napakahalaga ng oras. Sa society natin, ito kasi yung nangyari. Pinanganak tayo dito, we're kids, then we're teenagers, then roughly around here, we start to work. And we work, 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 work. We keep working all the way until we are 65 years old. So as you can see, that is the most of your life. Yung binox ko na yan. So it is very important to spend this time doing something that we love. Ano yung gusto natin gawin? Oo, pwede okay maging bata, retiring is also nice, but how about those years in between? Yes, hindi naman masama ang magkaroon ng stepping stone. Besides, maganda nga to kasi doon tayo magkakaroon ng progress. But lagi nating siguruhin na hindi didikit yung paa natin sa bato. This should not just be a spin-off of our life and just wait for payday or just get through it or rest day na ba best, can't wait till retirement. Because once those years are gone, I'm telling you guys, alam kong alam niyo na to, they're gone forever. Wala na, hindi na natin maibabalik, walang time machine. Those years are gone, wala na tayong magagawa. Gusto ko lang sabihin na halimbawa, tinatrabaho mo yung isang bagay na ayaw mo talagang gawin, pero ginagawa mo kahit di ka masaya kasi kailangan ng pera for payday nga, ika nga. Kung ganun yung sitwasyon, siguro kailangan mo muna pag-isipan yung mga bagay-bagay kung meron ka bang dapat baguhin kahit very, very light lang. Kasi tayo bilang tao, nabubuhay tayo sa mundo, then afterwards, there comes a time na we will die. Where we go after we die, it's up for debate. We all have different opinions on that. Life is a matter of choice naman. Meron tayong chance. We get one shot to make the most out of our life. Mas mainam pa rin talaga na piliin natin kung ano yung makakapagpasaya sa atin. Sabi nga ng iba, walang forever eh. But I didn't mean to make this video to scare you. So, ginawa ko to para i-motivate kayo. Kasi gusto kong i-pursue nyo kung ano yung bagay na talagang gusto nyong gawin. Kaya, ito yung oras, i-pursue nyo na, go for it. Wala namang mawawala eh.
Make all of your years from birth to death meaningful, special, and purposeful. All the best. Good luck!